Ang makatindig balahibong hula ni Perez Ndi kay Pangulong Bongbong Marcos at sa Pilipinas. Si Perez Ndi ay isang African prophetic voice na kilala sa matitinding pahayag tungkol sa mga bansa. Marami ang naniniwala na meron siyang gift of discernment at prophetic warning dahil ilan sa mga nauna niyang pahayag ay nangyari raw sa eksaktong buwan at sitwasyon. Sa kanyang pinakabagong mensahe, biglaan niyang ibinulalas ang mga nakita niya tungkol sa Pilipinas at kay Pangulong Bongbong Marcos, mga pangyayaring aniya ay magsisimula pa lamang pagpasok ng dalawang libo dalawampu't anim. Pangsampu, ang nalalapit na pagbagsak sa kapangyarihan ni Pangulong Marcos. I'm seeing the people turning against you, especially in two thousand twenty-six. Ayon kay Ndi, darating ang panahon sa two thousand twenty-six kung saan mismong mga Pilipino ay maaaring tumalikod at magalsa laban sa Pangulo. Aniya, may mga taong malapit kay Marcos na hindi niya alam na nagbabalak ng masama, kabilang na ang tangkang pagpatay. Ito umano ang babalang dapat paghandaan ng Pangulo. Ang posibleng pag-uga ng kanyang pamumuno at ang unti-unting paglamig ng suporta ng mamamayan. Pangsyam, pagyanig sa pamahalaan at pagbagsak ng ilang opisyal. Many of your leaders will begin to go to prison. They will be caught. Tahasan niyang sinabi na ang taong dalawang libo dalawampu't anim ay magiging year of judgment for your leaders. Ayon sa kanya, maraming nasa pamahalaan ang masasangkot sa iskandalo, masasampahan ng kaso, at makukulong dahil sa mga lihim na matagal nilang tinatago. Ito raw ay simula ng espiritual na paghuhukom sa gobyerno. Isang malawakang pag-uga ng kapangyarihan sa mataas na posisyon. Pangwalo, masidhing paghuhukom laban sa katiwalian. If you know you've corrupted the people's money, just repent before you get exposed. Diretsong sinabi ni Ndi na may mga opisyal sa gobyerno na sangkot sa mabibigat na katiwalian at lihim na kulto. Babala niya, kung hindi sila magsisisi, lalabas sa liwanag ang kanilang mga ginawa at sila ay mahuhulog sa matinding kaparusahan. Para kay Ndi, ang korupsyon sa Pilipinas ay isa sa pinakamalaking dahilan kung bakit darating ang mga sakuna at pagyanig sa bansa. Pangpito, apoy at lindol sa buong Enero dalawang libo dalawampu't anim. I saw fire, disaster, and earthquake. January six, January eighteen, January twenty-two, January twenty-seven. Pinaka-controversial sa lahat ang sinabi niyang tiyak na petsa ng mga sakuna. Sunog, lindol at pagkawasak ang kanyang nakita sa iba't ibang panig ng bansa. Partikular ng Enero dalawang libo dalawampu't anim. Para sa kanya, ito ang unang alon ng pagyanig na magbubukas sa serye ng mas matitinding pangyayari. Pang-anim, espiritual na paghuhukom dahil sa paganong selebrasyon.
They ignore the voice of the Lord because of their pagan festivals. Tahasang sinabi ni Ndi na ang mga traditional na kapistahan, particular sa Enero, ay nagiging dahilan ng espiritual na galit ng Diyos. Anya, ang patuloy na pagdiriwang ng mga ito ay nagbubukas ng pintuan sa mga sakuna. At hindi ito basta aksidente, kundi bunga ng espiritual na pagsuway. Panglima, malakihang aksidente sa tubig at himpapawid. January first, through the water, through the air. May malakas siyang babala sa mismong unang araw ng dalawang libo dalawampu't anim. Posible raw na may maganap na mabigat na aksidente sa dagat o himpapawid. Hindi niya rin ito tinawag na chance accident, kundi isang planadong pangyayari. Pang-apat, pagsiklab ng apoy sa isang higanteng gusali sa Maynila. This mega building, catching fire. Nakita raw ni Indy na isang napakalaking gusali sa mismong kabisera ng Pilipinas ang matutupok. Hindi niya binanggit ang pangalan, ngunit ayon sa kanya, ang sunog na ito ay magiging simbolo ng mas malaking krisis na paparating. Pangatlo, pag-usbong ng terorismo at pagdami ng taong dudukutin. I'm seeing some terrorist groups sponsored by some people in the corrupt government. Nakakita raw siya ng mga planadong pagdukot, karahasan, at aktibidad ng ilang grupong may kaugnayan sa terorismo. At ikinagulat ng marami ang sinabi niyang may mga nasa gobyerno ang nagbibigay umano ng suporta sa mga ito. Pangalawa, anim na bulkan at lindol na magnitude seven to eight, six volcanoes, and a lot of earthquakes. Para kay Indy, dalawang libo dalawampu't anim ay hindi lamang taon ng sunog, kundi ng serye ng pagputok ng bulkan at malalakas na lindol. Hindi ito maliit na pag-alog, kundi mga lindol na kayang magdulot ng pambansang kaguluhan. At ang ating number one, taon ng pambansang hatol at panawagan ng pagsisisi. If you guys don't repent, those who don't repent will be removed. Ito raw ang pinakasentro ng kanyang mensahe. Ang dalawang libo dalawampu't anim ay Year of Judgment para sa Pilipinas. Kung hindi raw tutugon ang pamahalaan at ang sambayanan sa panawagan ng tatlong araw na fasting at repentance, haharap ang bansa sa paghuhukom na hindi pa nararanasan. Ang nakakakilabot na hula ni Jay Costura sa Pilipinas sa taong dalawang libo dalawampu't anim. Sa paglapit ng dalawang libo dalawampu't anim, muling umingay ang pangalan ni Jay Costura, isa sa pinakakilalang manghuhula sa Pilipinas. Marami na raw siyang prediction noon na tumama. Mga trahedya, issue sa bansa at pati mga pangyayaring ikinagulat ng publiko. At ngayon, naglabas siya ng sampu sa pinaka nakakatakot at pinaka-controversial na hula para sa taong dalawang libo dalawampu't anim.
Pangsampu, taon ng pagbabagong kinahaharap ng bansa. Ito ang pinakasentro ng lahat ng hula ni Jay Costura. Sabi niya, ang dalawang libo dalawampu't anim ay taon ng matinding pag-uga para sa bansa. Sa pamumuno, ekonomiya, kabuhayan, pananampalataya, kabataan, at mismong direksyon ng Pilipinas. Hindi raw ito katapusan, pero punto ng pagbabago. Ang linya niya na pinakatumatak. Ang Pilipinas ay hindi mawawasak, pero yayanigin muna bago itayo muli. Pangsyam, paglaho ng isang kilalang artista. Ayon sa kanya, may isang napakasikat na artista o posibleng buong celebrity family ang biglang mawawala sa spotlight. Hindi sa dahil may issue, hindi burnout, hindi personal na problema, kundi dahil sa isang malalim na tawag na magtutulak sa kanila para iwan ang showbiz at mamuhay ng tahimik. At ang pananahimik nila ang magpapalakas ng mga haka-haka. Sabi niya, ang liwanag ng entablado ay pansamantala, pero ang kapayapaan ng loob walang kapalit. Pangwalo, krimen at kawalan ng trabaho. Nakikita ni Jay na sa dalawang libo dalawampu't anim, tataas ang krimen na konektado sa hirap ng ekonomiya. Maraming kabataan ang mahihirapang makahanap ng trabaho, mapapasabak sa illegal activities, magiging vulnerable sa scams at droga. Kahit probinsya, hindi ligtas. Ngunit sa gitna ng dilim, lilitaw daw ang mga grupo at volunteers na tutulong sa mga nawalan ng pag-asa. Ayon sa kanya, sa hirap ng buhay, doon nasusukat ang malasakit ng tao. Pangpito, digital na gulo at cyberwar. Ito ang isa sa pinakakinatakutan ng mga taga-subaybay niya. Sabi ni Costura, magkakaroon ng malawakang cyber chaos, pag-atake sa servers, data breach, pagkawala ng maraming accounts, pagkalat ng deepfakes, fake news na mas matindi pa sa dati, posible pang temporary shutdown ng ilang social media platforms. Ang tawag niya rito, ang kaguluhang hindi mo nakikita pero nararamdaman. Pang-anim, bagong sakit, tahimik na mutation. Ayon kay Jay, isang bagong variant or mutation ng dating virus ang posibleng lumitaw. Tahimik, mabilis kumalat, at hindi agad napapansin. Magdudulot ito ng takot, pagdagsa sa ospital, sigalot sa gobyerno, pagkalat ng peking lunas online, pero may pag-asa pa rin. Sabi niya, sa bawat sakit, may bagong bayani na lilitaw. Panglima, pagputok ng isang matagal ng tahimik na bulkan. Isa sa pinakamabigat na prediksyon. Isang bulkan na dekada ng tahimik ang biglang magpapasabog sa dalawang libo dalawampu't anim. Dahil dito, malawakang paglikas, abo sa himpapawid, bawal lumabas, sira ang kabuhayan at epekto sa buong ekonomiya.
Pero sabi ni Jay, pagkatapos ng apoy may bagong lupa na sisibol. Pang-apat, mga bagyong sobrang lalakas. Ayon kay Costura, ang Visayas at Mindanao ay makakaranas ng sunod-sunod na bagyong napakalakas, kakaiba raw sa nakaraan. Magkakaroon ng malalim na pagbaha, isolated areas, pagkawala ng kuryente, mabigat na pinsala. Pero pagkatapos ng unos, lilitaw ang kabataan, volunteers at bagong leader na may malasakit. Pangatlo, global recession na tatama sa Pilipinas. Inuulit daw ni Jay ang nakikita niya mula dalawang libo dalawampu't lima sa dalawang libo dalawampu't anim, posibleng sumabog ang global economic crisis. Dahil dito, ang pagtaas ng presyo, pagsasara ng negosyo, pagtaas ng utang, pagbaba ng value ng pera, mas mabigat na pasanin sa pamilya. Ayon sa kanya, sa hirap, doon nasusubok ang tatag ng Pilipino. Pangalawa, pagkalugmok ng mga malalaking negosyo. May ilang malalaking kumpanya kasama ang kilalang brands na matagal na nating nakasanayan ang posibleng magsara o magbawas ng operasyon. Hindi dahil sa iisang dahilan, kundi kombinasyon ng digital disruption, economic crisis, supply chain problems, global instability. Ito raw ang magpapayanig sa merkado. Sabi niya, ang higante kapag natumba, maraming madadamay. At ang ating number one, pagising ang mga kabataan. Sabi ni Jay Costura, ang kabataan ang unang gagalaw. Ayon sa kanya, sa dalawang libo dalawampu't anim ay magkakaroon ng malaking spiritual at ideological awakening ang maraming kabataan sa bansa. Hindi ito simpleng pag-aktibo, kundi pagbabago ng pananaw, pagtanong sa nakasanayan, at paghahanap ng mas malalim na katotohanan. Pero babala niya, kapag hindi handa ang puso, madaling maligaw. May kabataan din daw na maaakit ng maling aral, bagong sekta, or online personalities na may mapanganib na impluensya. Mangyari man o hindi ang mga hulang ito, tandaan, ang tunay na kapangyarihan ay nasa Diyos, hindi sa mga manghuhula. Kung naniniwala ka na sa Diyos lamang ang magtiwala, i-type ang Amen sa comment section. I-like at i-share ang video. Salamat at God bless.